Hello, mga kabembang. Bembang ka na. Sa mga gusto magpabembang dyan, dali na.
Dalian mo na!
Bembang ka na! Nyor! Bembang ka na, Nyor! Bibingo tayo, mga kabembang. Yan yung mga kalaro natin, no? Ano, game na? Game na ba? Game na? Tiloleng! Ba't nakatalikod siya, Tiloleng? Ah, game! Ano? Ano? Game na? Sa N, 32, unang bola. Yabang, 32.
5-9 na lang, saka 6-7.
Wala tayong 32, mga kaibigan. Yung isa, putang ina. Yung isa, 32 natin. Sabi! Borat! <laughs> Borat, sabi. Borat, sabi. Hindi, Jis. Ay na, Borat. Jis.
Naka-video pa, Ate Lola, kita-kita ka!
Sabi, Borat. Sabi, Borat. Jis. Iba yung bulate sa Borat. Mga kabembang. Bembang na.
Sino yung dumating na yun?
Sabi! Sabi, bungi. Ay na, B, bungi. Bungi. B. Two, bungi. B, bungi. Aray ko, puta. Sabi! Sao! Belat! Belat! 63, belat. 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 Sao, belat.
61, no?
63, belat. Sao. Ay, maayos po yung bola ko, ah. Belat nga, sao. Belat. Sao, 72. Swerte. Oh, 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 dali lang. Ba't ba nang? Kaya mo sila, swerte yan eh. Sa G! Hiling, hiling, hiling. Hiling kayo. Sa G! Ha?
Hiling ka, ate, ano? Ha?
Ako poro. Sabi mo na.
Hindi, sabihin nyo kung anong gusto nyo.
4.
Ha?
Ano ba sabihin ito?
4.
Wala naman akong puro.
7. Ikaw, Nyor.
Sabi niya.
4, 6.
Bingo.
Ah!
47 ka lang, Mark.
46, bingo.
47 ka lang. Hindi, 46 ang bola.
46 nga. Ay, bingo ka na ba?
Ano? Oh. 46, 55, 64, 65.
Hindi, 47 eh.
Andyan si Ate Opa.
Malas. Malas tayo, mga kaibigan. <laughs> Malas tayo. Malas, malas. Tangina, 46, 47 lang ako. Tangina, tingnan nyo. Malas, malas. Oh, mga kabembang. Ah, ayan.
Balik lang naman.
Ah, si Bebe, oh. Psst. Uy. Ah, ito, ito. Pa-vlog.
Ipatay mo na nga ako niya. Nakita mo.